Mga bandang hapon nga nang ma-observe ko si Gray na nag-iba yung kilos niya at nung hinawakan ko siya, confirm na may lagnat siya. At habang gumagabi nga ay nadadagdagan yung init ng katawan niya. Kaya naman hinayaan ko muna siyang nakahiga at ipagluluto ko muna siya ng mainit na noodles para makakain muna siya bago ko siya painumin ng paracetamol. Nilagyan ko na din ng isang itlog at niready ko na yung pagkain nila. Ang kaso, nung okay na at naready ko na yung pagkain nila, pagtingin ko kay Gray, tulog na. Pero hinayaan ko muna siyang makaidlip kahit mga isang oras lang at inuna ko munang pakainin si Blue. At nung matapos ko nang pakainin si Blue, ginising ko na si Gray at pinalipat ko na sa kwarto at sabi ko sa kanya, doon ko na lang siya pakakainin. At sa mga ganitong pagkakataon nga, nadadagdagan ang responsibilidad nating mga nanay. Totoong hindi lang isa ang propesyon natin bilang nanay. Tayo din ay nagiging doktor sa mga ganitong pagkakataon na ang mga anak natin ay may sakit. Minsan naman, abogado kapag ipinagtatanggol natin ang mga anak natin sa mga matang mapanghusga. Minsan, guro, dahil tayo ang unang nagtuturo sa kanila. At kung kaya pang pagsabayin ang pagluluto at pag-aalaga, nagiging chef din nila tayo. At ang huli, kung saan mas relate ang lahat, tayo ang lagi nilang tinatawag kapag may hinahanap silang hindi nila makita-kita. Kaya hindi lang tayo basta nanay na nag-uubos ng oras hanggang matapos ang maghapon. Tayo ang higit sa pinaka-importanteng kailangan ng ating mga anak. Dati nung dalaga pa ako, ang meaning sa akin ng success ay ang mga material na bagay. Pero ngayong nanay na ako, masasabi kong successful na ako kapag nakita at napalaki ko ang mga anak ko na mabubuting tao. Yun lang naman for today. Bye for now.